Guys, may binili ako. Meron na dito sa Evia Mall. Actually, may Labubu na rin. Pero ang mahal niya pala. Grabe, 3,000 isa. Ito yung meron ngayon. Hindi ko alam kung ano to, pero sobrang cute. Pati ito yung baboy. Tapos ito nakikita ko to, yung mukha biglang tumatalon. Hindi ko alam kung ano yun. <laughs> Pero sa susunod, bibili ako nito. Tapos ito ngayon yung meron silang Labubu collection. Gusto ko siya pero ang mahal niya ngayon. Kaya isa no for me muna. Ito, ayan, kung familiar kayo, si Kimon. Kimon ba? Tama ba? Tapos yung parang pusa na cute din. Tapos ito, yung Cry Baby na Powerpuff Girls, ayan. Tapos ito yung binili ko, guys. Ito yung binili namin ni Bennett ngayon. Ayan, bumili na kami, tag-isa kami. Sana makuha ko yung, ito yung makukuha namin, yung mga, ano, ano ba tawag dito, yung mga zodiac sign. Pero meron dito yung secret. Hindi ko alam kung ano yung secret, no? Nasa ano lang siya, guys, 1.5 halos. Ayun. So guys, nandito ako ngayon. Nakatapa ngayon ako at mag-unboxing nito. Yung Hasi Pupu. Haki Bupu ba o Hasi Pupu? Ayun, bubuksan ko ngayon. Ito ba yung sa akin? Or ito?
Ayun yung iyo.
Kinakabahan ako. Sana makuha ko dito yung Aries kasi yun yung birth month ko. Yung goat? Goat ba yun? <laughs> So let's unbox it. Buksan na natin. Hala. Aries, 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 Aries. Cute! Cute! Bagay sa akin kasi black and white. Oh.
Pag talaga to colorful.
Guys, ang cute niya talaga. Ay, ang next natin ngayon si Bennett. So ano kayo makukuha niya? Sana yung secret na, no?
Kulay pink, wag
Basta daw wag lang. Ano? Basta wag kulay pink.
Wag kulay pink, wag kulay purple.
Ayan, go. Gusto ko yung naka, ano eh, nakatambay pa tayo kay Kuya eh. Okay, wag mo muna tingnan.
Okay. 1, 2, 3, pag.
Hala, ang cute!
Bakit man sino to?
Ano siya? Libra.
Libra.
Hala, ang cute! Cute! Parang hindi ka naging masaya. Buti pa sa akin, ang cute oh. Black and white. <laughs> Oo.
Ay, ang ganda kasi nung ano.
Ay, oo nga. Ang cute.
Ay, ayun. Ayun.
Yun din ang gusto ko eh. Kuya, pwede kayo magpapalit. Ayun, nagpapalit siya. Pwede. Ang galing. May life hack si Bennett. Ang duga.
Kaya ako siya nakisan.
So guys, eto makukuha ngayon ni Bennett. Life hack ka. So papalitan niya to. So pwede pala magpapalit dito.
Hindi, kung ano lang yung ano, kung ano lang yung naka-display.
Ay, pero life hack pa rin kasi yun yung nagustuhan mo. Pero ang ganda din ng purple.
Ganda na kasi.
So ayun guys, pinapalitan na nila. Grabe, para ka nakapag life hack. <laughs> Life hack yun guys. Pag meron silang stuff, pwede mo pala siya ipalitan.
Display lang kapag cute din oh.
Eh, pag display lang. Ayan oh. Ang cute din niya. Tapos parang may mga ano pa siya.
Ah, cute, cute.
Pero cute na rin siya.
Hindi, ang ganda talaga.
Ayan na, pinagpalit na. Grabe, ang galing. So alam niyo na guys, try nyo. <laughs>
Alam.
Guys, eto na, oh, pinagpalit niya. Ang cute. So ayun guys, comment kayo kung gusto niyo pa ako mag-unboxing at magwaldas ng pera. Bye-bye ka na. Bye-bye!